Mabuhay, mga kaamats! Welcome sa panibagong Itstorya. Ako po ito si Eds, ang inyong kaamats na lagi may topak. Ganun. For today's video ay samahan niyo ako upang ipasilip, ipakita at buksan ang iba't ibang mga regalo na nakuha ko pa noong Valentine's Day. Oh yes, tama po ang inyong narinig. Ang video ito ay noong Valentine's Day pa. At ngayon ko lang siya naisipang lagay ng voice over, i-edit at kung anek-anek dahil sobrang busy natin itong mga nakaraang araw, linggo, buwan. Kaya naman nung nakita ko sa cellphone ko na meron pa pala akong ganitong video, ay ito na, i-upload ko na siya, pero kailangan meron pa rin tayong voice over. So ito nga pala ay taken last February 14. Kung nagtatanong kayo kung bakit ako nakakulay itim, ay dahil ang aking mga SSLG officers ay nagpakana ng color-coded kung saan anong kulay ng iyong nararamdaman ang iyong isusuot. At yun ngang nasuot ko ay kulay black or kulay itim dahil ito ay sumisimbolo sa ghosting. Oh yes, na-ghosting tayo ngayong Valentine's Day. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang siyang hindi nagparamdam, ay binigay ko na naman lahat. Eme! So ito na nga ang laman ng aking mga bag. Ito yung mga aking mga stuff like pencil case, baunan ng tubig, mga modules na check. And of course, ito na, meron akong lambanog galing sa aking mga advisory kasi nga, di ko alam ba't nila ako binigyan ng lambanog, o di ba? And of course, meron din ako nakuhang ballpen. Ito, bigay ito ng mga dati kong advisory. Pumunta sila sa school para bigyan ako. Yung mga chocolates na yan, bigay lang din yan ng mga ilang ko mga estudyante na nakaalala sa akin. So, thank you so much. Alam niyo po ba, yung mga chocolate na yan ay gustong-gusto kong kainin ng mga panahon na yan, pero hindi ko siya nakain kasi nagkaroon ako ng sakit, which is nagkaroon ako ng sore throat, tapos nawala ang boses ko for almost 1 month, kung kaya naman nahirapan ako mag-vlog, magsalita. Kaya yung mga chocolates na yan ay ibinahagi ko na lamang sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, at yung iba nasa ref pa. And then of course, binigyan ako ng flowers. Alam ko na bigay sa akin ng flowers is si Jackie from ABM. And of course, yung iba pa mga bulaklak, sorry ha, nalimutan ko na. Pero thank you so much sa lahat ng mga nagbigay kasi sobrang tagal na nito. Lahat ng ito ay galing sa aking puso na buong-buong nagpapasalamat sa inyo. And of course, nais ko lang din i-flex na bilang isang guro, isa ito sa mga magagandang pwede mo maranasan bilang isang guro. Kapag may mga okasyon ay makakatanggap ka ng iba't ibang mga regalo. Nakakalungkot lamang isipin na sa panahon ngayon, ano, may isang teacher na viral dahil napuno at talaga namang nagalit siya sa kanyang mga eskwela. Alam nyo naman, bilang isang guro ay hindi ko din naman siya masisisi dahil ang mga kabataan natin ngayon ay iba na talaga ang pag-uugali. Ngunit bilang isang guro, minsan talaga kailangan talaga natin pigilan ang ating sarili at syempre kailangan piliin din natin yung mga salita na ibabato natin.